Sumuko sa mga pulis ang isa pang suspect sa isinagawang initiation rites sa hazing na ikinamatay ng isang criminology student na si Ahldryn Bravante. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Hawak na ng Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit ang isa pang suspect sa pagpatay kay Ahldryn Bravante, ang fourth-year criminology student na biktima umano ng hazing ng Tau Gamma Phi. Nakilala ang sumukong suspect na si John Arvin Kyle Rigualios Diocena.
Uh, kaninang umaga po, uh, meron po tayong uh, isang uh, suspect uh, na pinangalanan sa extrajudicial confession ng ating mga kasamang suspect na nahuli na. At uh, ito po ay uh, voluntaryo namang sumuko sa ating uh, kapulisan.
Anya, hindi naman direktang inamin ng suspect ang partisipasyon nito sa nasabing hazing incident. Pero isa ito sa tutumbukin sa investigasyon kung ano ang naging papel niya sa isinagawang hazing.
According to him, hindi naman siya namalo. So kasama ko yan sa mga pwede natin i, uh, sa investigasyon natin kung ano yung partisipasyon niya.
Nagtatrabaho sa ibang bansa ang ina ng suspect, kaya naman ang tiyahin niya ang naghatid sa kanya sa Q C P D. Pero naniniwala pa rin ang tiyahin ni Diocena na hindi sangkot ang kanyang pamangkin sa nasabing hazing incident.
Alam ko po na merong mga ganyan, napapanood ko yan sa T V. Kukulong. Pero sa paniniwala ko kasi sa kanya, hindi naman siya involved talaga no doon mismo sa hazing.
Sa ngayon, sa labing-anim na suspect, anim pa lang ang hawak ng Q C P D C I D U. Ayon sa pulisya, patuloy ang kanilang manhunt operation sa iba pang mga suspect. Ang mga naunang nahuling mga suspect ang nagbigay ng mga pangalan ng kanilang mga kasama sa hazing sa kanilang extrajudicial confession.
Kapulisan natin dito sa Q C P D, uh, may kanya-kanya kong tasking yan, may nagbabacktrack, may nagpo-profile, na alam kung saan yung, uh, mga iba pang suspect.
Kinasuhan na ang labing-anim na suspect ng paglabag sa R A one one zero five three or Anti-Hazing Act, murder at robbery dahil nawawala umano ang ilang gamit ng biktima. Noel Talacay para sa Bayan.